Hello guys, manguha ta og pitsay. Na guys oh. Nidaghan na sila guys og manguha ta kay kuan, daghan na sila guys. Unya para bitaw guys, dili ko sigig tanom guys og pitwa sili, para dili ko sigig tanom og pitsay nya wa pa jud koy mga liso. Ano na nako ni guys oh. Ato siyang anaan lang guys. Oh, ana lang guys, bili na natog dahon. Para napatay balikan. Naan lang guys. Anaon. Ganun lang guys. Ganun ganun lang guys para napatay balikan sa sunod nga adlaw. Kay kuan kanang ibto na ko diri oh. Ibto na to. Naman tay panggunting. Natabunan man gud siya guys. Na guys oh. Natabunan kasi na ato na lang siya naon. Manubig dayon ta. Gusto na ko lagi ni sila magbunga pero ang dami diri nagtapok oh. Nagtapok. Guna natin. Ato lang guntingon. Para lami man ni siya ikuan guys, isagol sa kanang bukog sa baboy, kanang mga bukog-bukog sa baboy or sa baka or sa manok. Lami ni sa isagol. Kaya manguha ta. Ano na lang nato. Kay lisod. Lisod man siya manang. Nindot pa ni sa salaron guys. Wala na ulod. May ulod ko man. May ulod guys oh. Hindi pa jud siya mahawa. Ganahan. Giganahan ang ulod. Magkuan ta gyud mi guys. Magtugnaw mi karong Miyerkules. Dili as in nga tugnaw, hindi pa na makapatay sa kuan. Dili pa na makapatay sa tanom. Hawan lagi siya guys. Naghuot man gud sila. Pangkot din ako ng uban din. Pang ibto na tong uban. Kasi naghuot. Naghuot sila. Kuhaon na to.
So yun, guys. Kung ano gud eh. Naghuot sila, guys. Kaya yun. Wala, may buyog ay. May buyog. So yun. Manubig gayon ko. Di na lang yun. Di ba, guys, nakagulay na tas atong tanom, guys. Naupaw na si kuan. Kanyon to. Nindot ba ang diri, guys, oh. Di wala man siya nagkuan, wala man siya nagporma og bunga. Dili na lang nato siya dahon para na siya napay mukuan. So yun, guys. Sana mo bunga siya. Ano siya mabunga eh. Hayaan na lang natin, di siya mabunga. Dayod ako nga dahon, guys. Ano natin ni pagkuha, guys, para mubalik pa siya. Napatay balikan. Oh. Di ka natag nakuha. Unya, guys, magkuha po ta dito sa kuan, guys, sa litos. Kaya na ako din sa carport ganit nitubo pod sa paso, guys. Gaya ani pod na ako, guys. Nitubo ra biya pod. Ninalingsing ra. May gas. Agas. So yun na. Ang atong pitsay. Dere. Hindi, tabunan. Natabunan siya sa kuan, guys. Natabunan siya sa kamuti. No. Kuan na to dira. Dili na nato siya dahon para mo daghan pa siya pagbalik. Nara. Lami ni siya kuan guys. Lami ba ni siya sa laron, guys, ang pitsay? Lami ni sa laron. Ganun ganun lang. Gamay ra man gud ni pag maluto ni, gamay ra kayo ni. Lami ni sa kuan. Masarap to sa buto-buto. Og tingnan natin yung ano, guys. Tingnan natin to.
Hala guys. Ganito lang siya kagamay, guys. Nana day siya kuan, guys. Nani ko ng radish, nana pwede na siya kuhaon. Ganito lang siya kahala. Dili ra di kaning radish oh. Oh. Butang sa salad. So yun lang, guys. May radish na tayo. So, magkuha lang kog duha ka buok para sa salad na mo niya sa panihapon. So yun, guys. Ay, try lang na ako ni, guys. Okay na pa ni sa first. Ay, di naka-harvest na di ko radish sa una. So, gagmayon ni siya nga radish. So, mao ni siya, guys. Nakakuha na tayo ng isang radish. Ang init. Di sana ako ni kuanon, guys, kuhaon ng uban. Pero guys, manghuha tag kuan, guys. Manghuha ta og sa to. Atong kuan, guys, oh. Di ko alam tong ano, guys, yung carrots. Kailan yan harveston? Kani, guys. Manghuha sa taog litos. Ito ning putlan o dako naman gud siya, guys. So yun, guys, oh. Dako naman gud ang litos, tabok tagok man ni siya. Hala, natamakan. Bakit may tamakan mo, day? Ganun, oh. So yun, guys. Tagok lang siya. Oh. Di na natay salad unya, guys. Idugang na lang na ako na siya unya sa akong kuan. Kuan dito ba ka nang sa litos pud na akong pinalit. Ay, nakaharvest isa lang, try na ko ang kuan radish. Kung okay na ba ni siya. Oh. Agad may pang uban, guys. So, lang sa yun lang sa muna, guys. Daghan kabili init oy, dili masabot ang among panahon diri, guys. Sa buntag hastang inita. Kung mulakaw lagi mi, guys, murag anan ko sa kumbana murag moadto kog Alaska. Kay grabe jud. Maka-jacket pa ko, murag moadto Alaska sang init tugnawa.
Hala, namatay naman na eh. Ha. Init jud as in. So, yun guys. Ang atong kuan guys, so ang patula. Dagko na siya pero ang kana siya murag nagyelo, murag mamatay. Dili man gud na siya pormi tubigan. Ya, sige na ako gitubigan. So yun. Di na lang na ako natubigan permanente. Grabe gyud. Napatay makuha sa kuan dinhing dapita guys, napay kamunggay. Gwapa-gwapa pa ang kamunggay. Hala guys, naghagbong ang patula ni Katay naman dala diri oh. Hala, oh. So, daghan na kay bulak sa kamunggay eh. As in gid siya bulak. Daghan kay siya bulak, tin bulak diri kamunggay. So yun guys. Hala, namulak na ang kuan oh. Ang batong. Namulak na niya, magtugnaw mi, mamatay ra pod ay ni. Yun guys oh. Ang atong pitsay. So nawan-hawan ko dira oh. Pati ang kuan dira. Pati ang kana ang pitsay dira ay. Hello guys, dako-dako na ang bunga. Dako gaya ni dako ay nara guys oh. Ang ampalaya nato guys. Kung summer pa bitaw ni guys. Dako na na, dali ra kani dako. Unsa pod atong panahon mga makabuang pod. Kaya yun. Dugay ni dako ang bunga. Di kani siya sige ra magpamulak, wa man siya bunga. Pero dito sa isa pikas guys, napod siya bunga. Dagko kay dahon guys oh. Dagko kay siya dahon guys. Ambot di ba kaya niya mamatay sa karong naman gud mi 48, di pa siya na mamatay pero kani magong mga ampalaya is pang ano ni pang init ba. Ambot di ba kaya niya mamatay. Unya guys oh. Sili day ni guys. Daghan kay tag sili kay kani mamunga na pod ni dito sa pikas, namunga na pod. Yan napatay sili nga tang daghana. So magyayaman tayo sa sili. So guys, dinhi ra tataman guys kay kuan manubig sa ako sa pikas. Ah, manub tubigan akong tanom. Unsa di oras aron nganong init naman. Dili masabot diri ang panahon guys, init. Init nga tugnaw sa buntag. Nga init as in. Init as in kainit. Atong kamuti guys, nilabong. Tingnan natin di ba yan namatay karong magtugnaw mi.
Nilabong na pud oh. Unya ang kuan guys, ang sa pani ang saluyot oh. Mainit. Wala guys, murag namatay na siya guys kay murag guwang na bitaw ang iyang liso. Nahinog na. Yan na pud gyud diri guys oh. Daghan kitag saluyot ani nga liso. Ay, wa pa gyud ako naputdan na diri ay grabeng kamunggay oh. So mo na ang kamunggay oh, taas pa sa balay. Ni taas. Ay grabe. Inita man oy, as in kainit. Unya guys. Ala ni ara oh. Guys, natubo. Ay kuan man gyapon na dira guys kanang. Alam sa kaya na no? Ay may cilantro or ambot kung kuan dira guys oh, kana ding dapita. Ah, unsa pa unsa man na? Kuan, litos kana dira oh, litos na. Kani unsa day ni mura siya. Ambot unsa na? Ay cilantro. Dayon kani. Kani dira guys, so ako kabalo. Ug unsa pa nang uban na nurok. Nga. Hala, daghan kay tagbunga sa cayenne pepper kon mi sa guys, espada guys oh. Espada na guys, espada. Daghan siya bunga oh. Oh. Nya ang sili oh. Bungahon gyud ay kani nga sili oh. Bungahan kay siya nga sili. Ug sa dihang nagyaman ta sa sili. Grabe. Hala, unsa day ni? Mo ko kabalik kung unsa ni dinhi ni turok. Ni oh. Ah, tan-awon lang nato na guys kung unsa na guys. Tubigan lang nato. Pero cilantro day na guys, oh, cilantro. Ato ra nang pabuton. Dagko na sila guys. Ay dili man na ma Uy, sayuha man pud guys among tugnaw. Ay gabi man jud katugnaw na karon kuan Miyerkules. So yung kamunggay guys oh. Inana siya kataas. Oh. Yan ang malunggay. Eh karon pa ang kuan milman. So na guys kani oh. Mga gwapang tag mga dahon. Kaya tugnaw na mi. Magputol na jud ko ani ug mamanghuwa na jud ko halag guys nay dako kayo nga kuan no.
Ay, dako nga bunga sa kamunggay, isa ra ay duha day sila. Nasa taas, nasa ibabaw. Manguan di ko jud ko ugma, guys, mamutol jud ko ani ugma kay sa Merkulis ra ba ko ko ana. Tugnaw, magtugnaw jud mi sa Merkulis. Nya kani mga kamunggay, kuan ba ni pang tropical. Ay nako, tingnan lang natin, no, kung makasurvive ba to. <coughs> May tag makasurvive sila. Oh guys, oh, nag-yellow. Nag-yellow ang kamunggay. Pero napoy green kayo. Kaya ay, tingnan na natin, guys. Kasi 48 dili pa man makamatay sa mga tanom basta dili na siya kwan. Gani pang tropical man gud ni. Okay guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, guys, nga ano sila suporta sa akong channel. Daghan jud kayong salamat. Ug dinhi ra tataman, guys. Kay manubig sa ako. Sayo ra kay sayo na pud mi karon magkuan, magngitngit kaya manubig na ako. Okay guys. Bye bye.